Hi mga kapreni! May pupuntahan ako, importanteng mahalaga. Hindi pwedeng hindi pupunta kapreni dahil kailangan pumunta. Panoorin nyo to kapreni para malaman nyo kung saan ako pupunta at kung bakit mahalaga ang importante. Anak ng tokwa, oo, saan ka ba talaga pupunta, Maumau? Kagulo mo naman magsalita. Papunta na ako sa pupuntahan ko. Pero bago ang lahat kapreni, may bago na akong tsinelas na pangporma. Ano akala nyo, hindi ko kayang bumili? Kaya ko! Hindi pwedeng magmumukhang kawawa. Dito talaga ako pupunta sa eskwelahan. A-attend ako ng P T A meeting. Muntik pa akong malate, kapreni. Flex ko nga ulit sa inyo ang tsinelas ko. Oo, Maumau, pineplex mo nga. Muntik nang makita. Kung saan masikip, dun ako dumaan. Kapreni, huwag mong pahirapan sarili mo. Dumiretso upo kagad ako sa upuan, kapreni. Yun naman dapat, di ba? Habang nagbibideo nga ako, kapreni, napansin ko yung T V na to sa likod ko. Ito pa ang napansin ko, kapreni, may malaking T V sila. Pinapaliwanag sa amin yan kung bakit dalawa ang T V dito sa room. Yun nga lang, hindi ko naintindihan. At ito pa ang napansin ko, kapreni, yung halaman nila dito, totoo. Napansin ko rin yung electric pan nila, kapreni, tatlo. Kaya lang hindi ko na binidyohan at nakakahiya. At meron talaga ako nun. Eto nga kapreni, napakaseryoso ko dahil nagdi-discuss na dito yung teacher. Isa-isa niyang pinapaliwanag sa amin na siya lang daw pwedeng magalit, bawal kami. Teka, sa akin linyahan yun ha. Uy, wala talagang sinabing ganun kayo ha, parang hindi kayo mabiro. Sabi sa amin, yung iba daw na nanay hindi na umaatin ng P T A meeting kasi baka meron daw ambagan. Yung totoo kapreni, meron bang ganun? O, bawal magalit dito. Dapat ako lang. Sorry na. Pero akala ko nga kapreni merong ambagan, wala pala, botohan lang daw. At ayun na nga kapreni, nasama ako sa boto. Ayoko nga sana kapreni pero wala na akong magagawa. May magagawa ka kapreni, ginusto mo lang din talaga. At pagkatapos namin mag-meeting sa room kapreni, dito kami pinapunta sa gym. Pinapalista yung mga pangalan namin para sa ayuda. Aba kapreni, ngayon yata matutupad ang ten thousand na pinatupad ni ano. Huwag mong babanggitin, masisira buhay mo. Pagdating sa ayuda kapreni, hinding hindi ko aatrasan yan. Ayuda eh. Naupo at tumambay muna ako saglit dito kapreni. Dahil napabidyo nga ako dito dahil hanggang ngayon maganda pa rin ang landscape na to. At meron nga din ako napansin. May tumubo kasing mangga kapreni at malaki na. Paano kaya kapag lumaki yan? E di mamumunga yan. Sila kaya kapreni, napansin nila yan o ako lang? O di ba kapreni, sa dinami-dami ng pinansin, bakit puno pa? Sa wakas kapreni, ibinigay na ang ayuda. Kayo ba kapreni, nung umating kayo ng P T A meeting, may merienda din ba kayo? Sana all! Maya-maya kapreni, inaya ko na si Kuya Ken. Tara na umuwi. Sabi sa akin ng mga classmate niya, pa-picture daw. Kaya sabi ko, hindi ako marunong magpa-picture, video lang. Sige, ubusin mo muna pagkain mo bago tayo umuwi. Ibinigay ko na lang kay Kuya Ken ang natanggap kong ayuda. Sabi ko, sa bahay na lang niya kainin at umuwi na kami. Uwing-uwi ka na, Maumau. Hindi naman sa uwing-uwi ka, Preni, dahil si nanay baka merong gagawin at si nanay ang nagbabantay kay Ruichi. Sa kakamadali ko ka, Preni, naiwan pa ni Kuya Ken ang folder niya. Buti na lang mabait ang mga classmate niya. Kakamadali kong umuwi ka, Preni, sabi ko maglakad na lang kami.
Medyo malapit lang kasi yung eskwelahan sa amin.
Exercise na din, Kapreni.
Sabi ko nga Kapreni, kapag ka uuwi siya, maglakad na lang.
Para matagtag yung katawan niya.
Paglabas namin ng gate ng eskwelahan, Kapreni, nakita ko yung tito ko. Sabi ko maglalakad na lang kami.
Sabi
Sabi ng tricycle driver doon, bakit maglalakad ka? Andito na tito mo, sumakay ka na.
Bakit anong pakialam mo eh magbablog na ako?
Hindi mo ba alam na piling vlogger ako, ha? Syempre, joke lang, hindi ko talaga sinabi yun. Andito na kami sa bahay, si Rui kakatulog lang. Sana tinapos nyo ang video ko na to.
Lang.
Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga Kapreni!